Gusto mo makapunta doon sa Muros?
Hindi mo ko dinadala dun. Hindi na. Si Ari Mami pa yung nagdala sa akin. Si Ari Mami, di ba?
Hmm.
Boto ka ba doon? Siyempre, best friend kita, di ba?
Oo.
Boto ka ba sa kanya para sa akin? Aw, bebe, lagi akong gagano.
Oh, bebe, oh, bebe.
Aw, bebe. Nagluto ka na ba ng ulam, bebe?
Oh, bebe. What's up? Di ka rito. Itatanong ko sa'yo eh.
Ah, naman!
Huwag kayo mainis.
Ano ito?
Itatanong lang ako tungkol sa ano.
Nanonood ako ng vlog ko.
Hindi, ito yung sa isang vlog mo kahapon.
Oh, ano yan?
Tatanong ko sa'yo. Yung ano, kung kamusta yung paggagala niyo dun sa Intramuros.
Okay lang yan, kakahilo.
Hmm?
Pero maganda, nakita ko yung ganda ng Manila.
Maganda, no?
Oo.
Gusto mo makapunta doon, Intramuros?
Hindi mo ko dinadala dun. Hindi na. Si Ari Mami pa yung nagdala sa akin.
<laughs> Malay ko ba?
Aw, bebe! Aw!
Ma-appreciate mo yun. Eh, kasi sa Manao, doon ako nag-aaral eh.
Ha? Ah, doon ka nag-aral.
Oo, doon sa may ano doon, sa may Intramuros, sa may likod ng Lyceum.
Tangi.
Hmm. Alam mo, nakita ko yung mga video na, sweet-sweet, kumikis pa sa kamay mo.
Inggit ka na naman, boy.
<laughs> Hindi ako ginggit. May tiwala ako sa'yo eh.
Oo, bakit? Kahit di ka naman magtiwala, bakit tigas mo na mukha mo?
<laughs> Oh.
Kahit di ka naman magtiwala eh.
Oh, ano masasabi mo kay Haring Manggi? Pati nakikita ko, hindi siya basta hawak sa bewang mo, no? Oh, ganun ka talaga. Saludo ko kay ano, Haring Manggi, pabasbas naman.
Teka lang, ano sinasabi mo? Alam ko naman, may tiwala naman ako sa'yo. Ano to, asawa?
<laughs> Tasawa na yun, eh, no?
Eh, paano yun? Si Pacboy, mag-overnight kami dalawa.
Oh, ilang yun?
Pacboy, ihanda mo na, lupay-pay ka sa akin.
<laughs> Au!
Aw, bebe! Hindi.
Ano masasabi mo?
Ano, nasabi ko sa kanya, ano, di, baby daw niya ako. Eh, ang bata pa niya, 25 lang siya eh.
Bebe. Oh, 25 lang, no? Tapos ikaw, 33.
Palaman talaga ng tinga.
<laughs>
Ay, 33.
Eh, sa nangyari sa'yo kakahapon,
<clears throat> Hindi, ano lang, mapapayo ko lang.
ano, lalo na yung sa kalesa, o pagsakay niyo sa kalesa.
Hindi, yung short niya kasi nahuhubad na eh.
<laughs> Di ba dati ganun din ako sa inyo, yung mga first meet natin? Kasi pang ano yung gangsta life.
Ganun. Ba't ganun ginagawa niyo sa mga short niyo?
Hindi, ito lang, low waist.
Laway mo to.
<laughs> Low pa low waist lang.
Pagod ako, nag-workout ako, guys.
Nag-workout siya guys, ayun ah.
Nag-workout ako, sobrang ano, talagang binira ko ng binira.
Workout, tama no.
Parang,
Sasabihin namin, Dan. <laughs>
dan, pakihilot na yung balakang ko.
And you were there. You were never see, I never see.
Dan, pakihilot na yung balakang ko, Dan. Ang dami nagko-comment, ba't hindi daw kita kasama, hindi daw kita love. Eh, kupal ako eh.
<laughs> Kupal ako. Huwag na kasi kayo mag-overthink. Chill lang, enjoy.
Hindi, oh, pag love team, love team lang. Eh, syempre, love team namin dapat may, oh, kung gusto nyo, panapan nyo ng love team to.
Oo. <laughs>
Hindi pwedeng mag-i-stay ka lang sa isa. Mahirap mag-content.
Oo, Dapat alam niyo na yun.
Mahirap mag ano.
Ilang taon ng vlogger to eh. Ako ngayon lang ako.
Hindi, walang paliwanag. Di ka naman vlogger eh.
Kaya nga, hindi nga rin ako vlogger eh.
Kaya nga, pinag-vlog ka lang eh.
Oh, pinag-vlog mo lang ako.
Tsaka linawin mo nga sa kanila na talagang ayaw mo nang sumampa ng barko, wala pa ako sa buhay mo.
Yun, liliwagin ko sa inyo. Kaya Kaya dito naghahanap ako ng pwedeng negosyo.
Liliwawagin daw, liliwagin.
Hindi lang.
Hindi, ayaw na talaga niya. Hindi pa kami magkasama niya, nagkausap kami. Ayaw talaga niya sumampa na sa barko kasi mahirap sumampa sa barko nang walang, ay, nang may problema. Kaya nga ang advice ko sa kanya, habang nagba-buy and sell ka dito ng mga sasakyan, mag-ano ka, mag-vlogging-vlogging ka.
Oo, yun.
'Di ba? Pero isa lang sasabihin ko sa'yo, Dan, please, huwag lumaki ang ulo.
Ano? Hindi lalaki ulo.
Kaya di tayo nagbo-vlog, yun yung literal. Oh, real talk ako ah.
<laughs> Ano ba 'to?
Walang cut to ah. Re-real talking kita ah.
<laughs> Ano ba to kay, alam ba to kay Haring Maggie?
Teka lang, re-real talking ko lang.
<laughs> Oo.
Huwag lalaki ulo.
Oo.
Lumaki kasi ulo mo kaya medyo naglaylo ako eh.
Oo.
Kumbaga, kailangan natin basagin ng konti.
Oo. <laughs>
Dan, ilang taon na ako nagba-vlog.
Oo.
Hindi naman sa pagmamayabang. Never ako naging mayabang. Hindi naman sa pagmamayabang ah. Dapat talaga ang ano mo, <clears throat> kapag may pera ka na, hindi ka ba nangako ng milyon eh.
Hindi naman, eh, alam mo naman na ano ako eh.
Kaya nga, kailangan nga, yung asta mo, ganun pa rin. On cam, off cam, ganun pa rin dapat. Oo, promise.
Oo, promise.
Dapat, oo, promise. Tayo mo, second voice ka lang, hayop ka eh.
<laughs> Oo, okay naman. Alam ko naman yun eh.
Low-key ka lang.
Oo, low-key lang, low-key lang.
<clears throat> Baka kasi pitikin ka ni Lord, gaga. Mahirap pag pumitik ang Diyos. Tingnan mo, pinitik ako ni Lord. Tinanggal sa akin yung taong mahal na mahal ko. Aray ko po.
Aray ko, sino yun?
Ha? Mahal na mahal ko.
<laughs> Oo.
Pinitik ako ni Lord. Eh, masyado ko na-e-spoiled yung pagka-relationship namin. Oo, kaya si Haring Manggi ang susunod. Baby ko yun eh.
Baby mo yun, ang galing mo talaga.
Oo. Baby ko yun, tingnan mo naka-diaper. Di ba?
Naka-diaper, no?
Pero kung papipiliin ako, alam mo, kung gusto ko mag-asawa, sana nga ikaw na lang.
Sino? <laughs> Oo.
Hindi, totoo Dan. Kaso may palpak lang talaga medyo sa ugali mo.
Oo, siguro. Kasi, ano mo to, kanta, ano to, BJ, kanta mo to ng Uber ni ano, Doris. Ay, nang i-background mo dito.
And you were there, you were everything I've ever seen.
<laughs> You are everything I ever see.
You and the rubber this love you never see.
Kaya yun guys ah, yun na yung ano, mapapayo ni Cherrylyn.
Mga mare pare, ang pangit kasi pakinggan ng guys. Parang Eddie Wow Vlog.
Yo, pare, mare, ayan. <laughs> Shoutout sa'yo, Eddie Wow Vlog.
Oh.
Ayun, mapapayo niya.
Dapat ano, ako magsasalita ako ha, kung bakit wala daw tayong vlog-vlog.
Oh, salita na dali.
Eh, hindi, ano lang, maiba naman ba?
Oh, maiba naman kasi gano'n.
Pag ano, nakakaumay, maganda yung namimiss nyo rin kami.
Yun, parang teleserye rin. Parang ano,
Oo. Oo, kinupal kasi ako nito.
na kay drama. <laughs>
Kinupal, pag hindi ako kinukupal, maayos lang ako.
Oo.
Oo, maayos. Tsaka dapat nagbabayad ka ng kuryente.
<laughs>
Nagkakakitaan mo lang ako, hindi ka naman nagbabayad ng kuryente.
Grabe, oh. Pati wala nga akong naipon, hindi sana.
Oo, ay nang hirap sa'yo. Kaya mo lang ngayon kuha ako ng pera mo kasi wala ka nga naiipon.
Eh, kaya nga, hindi nga kasi marunong hindi ako marunong humawak ng pera.
Parang si
Ayun, totoo lang guys, hindi ako marunong humawak ng pera.
Para kasi Pacboy, hindi ka marunong ng pera. Kaya nga si Pacboy dati nung nasa akin yun, may 1.8 million yun.
Oo.
Tapos may sports car pa yun. May big bike pa. Tapos ang bango pa.
<laughs>
Oo, ang bango ni Pacboy, tangi.
Oo.
Ikaw, nung nadampot kita eh, ang baho mo nun eh. Amoy gasolina ka nun eh.
Kasi lagi ako lang nagmumotor nun eh.
Oo, eh ngayon.
Eh, ngayon, grabe, para na, lagi niya ako gusto halikan eh.
Oo. Blessing ni Lord yan, yung mga nangyayari sa'yo.
Oo, blessing na.
Dapat palagi mong iisipin ng Panginoon. Huwag mong iisipin na, ano, iniisip kasi na iba kawawa kayo. May kawawa bang ang bango?
<laughs>
May kawawa bang tumataba? Meron bang ganun? May kawawa bang mabango na hininga?
Ganun, oo.
Oh.
<laughs>
Di ba? Di na amoy, ano, naninigarilyo.
O, kasi dati, ang lakas ko mag-yosi.
Oh.
Kaya talagang ang baho, bad breath talaga. Ang lakas ng Hindi bad breath, pero ang baho kasi ng sigarilyo.
Hindi ka bad breath, tanga. Wala ka nga sirang ipin eh. Ang bango-bango nga ng hininga mo, may tae.
Wala. <laughs> Sa amin kasi masim bawal yung sira yung ngipin. Kaya alaga, kahit nagsisigarilyo kami.
<coughs> Ay, ayoko magyosi. Tinuruan pa ako niyan manigarilyo.
Kailan?
Tanga na nakaraan.
Ay, kos yun eh. Ikaw nagsabi nun eh.
Sigarilyo din yun.
Oo, kahit na <laughs> Bumili kami ng tatlo ngayon, hindi na nagagamit.
Hayop ka, hinihingal ako. Ayoko, di ko trip yung amoy kasi gusto ko pag sasalita ako. Pare.
Yan.
Amoy tinga. Ayoko na amoy tae. Diba?
Ayan, ayun na. Kaya ngayon, maliwanagan na kayo sa mga nangyayari.
Tsaka huwag kayong ano, ang ina niyo eh. Mga nanay kayo eh.
Oo.
Nangialam kayo ng relasyon eh.
Ayun.
Dadating kami siguro. Ayaw namin pilitin sarili namin na maging magkarelasyon kami. Hayaan nyo lang ang panahon. Durog na durog pa ako dun sa mahal ko eh. Oo, nakamove na tayo pero nandun pa rin kasi yung trauma.
Oo, yung trauma, no?
Tsaka naaalala ko pa yung mga sweet memories namin nung mga masasayang panahon. Hindi yun basta-basta makakalimutan. Kasi talagang ako, nagmahal talaga ako. Mahirap pumasok sa relasyon na hindi ka pa totally healed.
Yun!
Mahirap yun ang totoo. Real talk yan.
Real talk yun ah.
Oo.
Ayan, mapayo ni Nguso, no?
Oo, Pero dun sa nakahuling relasyon ko, okay na.
Kaya wag na kayo mag-overthink dyan.
Huwag na. Huwag na tayo magbalikan. Okay na ako. Naaalala ko lang yung mga before na mga masasaya. Pero wala na akong balak, ano, balikan na ano yung ganun. Wala. Hindi ko masasabi.
Ayan.
Ayoko magsalita ng ano.
Tapos, no?
Oo, mahirap na. Tsaka ikaw, eh, di ba, no? Mahal mo pa yung ex mo.
Oo. Ayan, eh, sabi ni Nguso dyan.
Di ba, mahal Hindi, teka lang.
Kaya matatapos na to. Itong vlog natin ngayon.
Di ba mahal mo pa yung ex mo?
Gabi. Ha? Hindi natin alam. Hindi. Grabe nangyari sa akin.
Oo.
Alam mo naman nangyari sa akin. di ba?
Kaya nga, mahal mo pa nga.
Kahit ikaw naman ganunin ka.
Hindi mo nga masasabi. Kaya nga.
Kahit ikaw naman ganunin ka, di ba?
Ano?
Eh, mas masakit yung akin, di ba?
Gaga, sa'yo?
Hindi, sa'yo din.
Tanga.
Masakit yung sa'yo.
Masakit yung sa akin, baliw.
Oo, kasi nandun ka sa point ng ano eh.
Oo.
Basta ka iniwan.
Oh. Hindi naman ako iniwan. Bumabalik nga siya ng time na yun.
Kaya lang ayaw mo na kasi umalis na.
Ha? Eh, may postpartum ako nun eh. Eh, nung nawala yung postpartum ko, sabi ko, sana pala.
Oo.
Inayos ko pa rin. Wala. Nanghinayang lang ako nun. Utang ina ko, saan na tayo napunta?
Wala nga eh. Sige.
Hindi.
Ayun na guys.
Ay, hindi. Marami po guys na naman.
<laughs>
Eh, duo vlogs ka ba? Ba't may Colgate? Colgate na, Colgate na may pagkapustiso.
Ano Colgate? Ganong pustiso. Yon. Ano sasabihin natin?
Saan?
Ano nga, yung date nyo nga sa Intramuros kasi kung saan na tayo napunta eh.
Eh, nagkukwento nga ako. Nga pala, hindi natuloy yung meet up namin ni Gemma. Ang labo, ang labo kausap ni Gemma.
Oo. Yung sa akin din, di na. Ang tabayanan niyo kung sino yung girl na yun.
Bahala siya.
Yung kakulab ko rin.
Mag-aano kasi kami.
May kakulab rin ako eh.
O, yung kakulab niya, yung ano niya, ex niya.
May kakulab din ako.
Yung ex niya sa, ano, sa Lapins.
<laughs> Sa Paris. May ex kasi ako sa Paris.
<coughs> Hindi, yun nga. Yung, ano, yung mga collab-collab, natural vlogger yan.
Oo, natural vlogger lang naman yun.
Ikaw, vlogger ka ba?
Hindi, ano lang ako eh. Bodyguard.
Maging vlogger ka, hindi ano lang, extra income din yan, syempre. Pero hindi yan ano, hindi yan panghabamuhay. Itatanda rin tayo. Kumbaga, mas maganda pa rin yung extra income. Ang isipin mo, future.
Oh, yung future.
Oh, future, tama yan. Lalo na may anak ka, di ba? Mas maganda yan, mag ano ka. Kasi one day, hindi natin masabi, malay mo bumalik yung pamilya mo. Di ba? Dapat may ipon ka. Totoo yan.
Yun, guys. Yung mga payo ng Santero, Eh.
Guys na naman.
Yun na, pare, mare.
<laughs> Oo, kaya dapat may ipon ka. Kahit na anong ginawa sa'yo ng tao, tandaan mo. Huwag mong iisipin yung ano niya. Hindi naman sa pinupush kita palayo. Huwag mong iisipin pa rin yung mga... Kasi mag-heal yan.
Oo, tama.
Kasi ako nag-heal ako. Nung sa amin ni... Nag-heal ako eh. Ngayon, nung nag-heal na ako, parang minsan may realization ako na naiisip. Kaso pag naiisip ko yung grabe ako nag-suffer. Tapos, parang, yun nga, yung nangyari sa kanya, parang siya, masarap yung buhay, ako nagsasuffer. Pero siguro tao lang din siya, nagkakamali din.
Oo, nagkamali.
Marirealize mo riyan pag nag-heal na yan.
Oo, okay.
Nag-heal ka na ba? Nag-heal ka na ba?
Oo, nag-heal na ako. Kaya ko na, kaya ko na. Kumbaga sa akin yung anak ko na lang.
Yung anak mo na lang.
Oo.
Parang sa akin, sa tatay ni Mikey, nag-heal na ako.
Sa anak ko na lang. Pero yung ano na, magkaayos kami.
Hindi, hindi mo pa kasi siya nami-meet in person eh.
Hindi na eh, parang wala na eh.
Hindi.
Parang wala na rin eh.
Talaga ba?
Hindi ko kasi nga, grabe nangyari Sa akin.
O, di mo alam.
Grabe nangyari sa akin.
O, ang sagot mo, hindi mo Alam.
Sabi mo, pag uwi mo, wala.
Paano pag nakita mo sa personal, pag sinabi niya,
Wala, sabihin ko lang, pahiram mo naman yung ano ko, ganun.
Hindi, paano kapag gusto niyang ayusin na lang natin?
Hindi ako, ayaw ko na kasi trauma na yun eh.
Trauma, paninindigan mo ba yung trauma mo? Eh, kung mahal mo yung tao.
Hindi na, trauma na lang yun.
Nakita ko siya lang yung minahal mo ng ganun kasi hindi mo siya napagsalita ng hindi magandang salita.
Ewan natin. Trauma na siguro yung nangyari sa akin. Isipin mo naman, pagbaba mo, naghahanap buhay ka, pag uwi mo, wala ka ng pamilya, di ba? O, grabe din yun.
Kala mo, ang tino niya, pero kinukwento niya sa akin lahat ng ginagawa niya sa barko. Huwag mo ika-cut to, BJ, ah. Tanginan to, oh. Kala mo, ang tino, oh. Trauma, ikaw pa nagka-trauma? Yung babae ang nagka-trauma.
Hindi. In-explain ko naman sa'yo dati, paano binata pa ako? Ilang taon ako single na nagbarko ko.
Tanga, nagka-trauma siya.
Puro pamilya lang.
Hindi ikaw nagka-trauma siya. Kaya
Wala, kasi siguro nag-aano lang siya, paparaning kasi minsan nagsusordive ako, ganun, ganyan. Kaya normal lang naman sa amin yun.
Usapang ex na to, ah. Ari Manggi lang kanina.
Kaya nga eh. Hindi, para malinawagan na din sila.
Hindi, si Ari Manggi ba? Boto ka ba doon? Siyempre best friend kita, di ba?
Oo.
Boto ka ba sa kanya para sa akin?
Ikaw, kung saan ka sasaya?
Ha?
Kung saan ka sasaya?
Mukhang masaya ba ako dun?
<laughs>
Ha? Ang bata pa nun, 25 pa lang.
Ewan ko
Parang anak ko naman yun.
<laughs>
Aw, bebe, lagi ako gagano. Aw, bebe.
Aw, bebe.
Nagluto ka na ba ng ulam, bebe?
Aw, bebe.
Hindi. Bata pa yun, wala yun. Ano lang yun, kumbaga. Natulungan ko lang din sa negosyo niya. Kailangan niya magpa, ano.
Kasi, so yun, mga pare-mare, yung mga payo ng isang ano, Cherry White tsaka ng Danche.
Sana nakakatuwa yung batang yun.
Ngayon, malinaw na sa inyo ah.
Nililinaw ko pa nila mo. Kala mo naman artista.
<laughs>
Ngungumarte. Pen tubig.
Oo, tubig na yun oh.
You were there, you were never see, I never see. You and the rubber this love, you never see.
Wow, galing oh.
I was